Shooting gusto ng lahat in Fly Face. Try mo na ba ang isa sa kanila? And bakit sa tingin mo meron akong mga piraso ng iisang kulay lamang? Alamin natin sa hamon ngayong araw.
Bakit hindi ikaw ang mauna?
Tara na! Ano itong nakita ko? Asul na pansit? Yay!
Eh, swerte ko nga yata.
Yes, sir. Tingnan natin. Cheers.
Ang sarap nila.
Gusto ko ng higit pa! Oy! Pwede mo rin ba akong subukan? Hindi, hindi sapat ito rito. Well, ayos lang. Titingnan ko kung ano ang mayroon ako. Sorbetes? Gustong gusto ko ang sorbetes. Sarap! Ang sarap. Oh, bakit parang sunog ito? Parang nasusunog ang bibig ko. Mag-ingat! Bumubulasok ang apoy. Parang may nasusunog ba? Oh, paborito kong t-shirt. Oh, hindi. Suzy, sandali lang. Tutulungan kita ngayon. Alam ko kung paano patayin ang apoy.
Dalawang hinlalaki.
Malamig. Sorbetes. Oo, mas maganda ito. At sa pamamagitan ng paraan, napakasarap ng sorbetes. Malungkot ka ba? Oh, naalala mo nang gusto mo ng noodles ko? Heto na. Oh, nagbago ang isip ko. Mas mabuti pang ikaw na ang kumain.
Ako ang nauna.
Gumagana ito.
Tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Isang candy spray? Ano kaya ang lasa nito? Subukan natin.
Ah? Oh, ito'y...
Ang asim! Sawa na ako dito.
Kasama mo ako.
Ano sa palagay mo umaasa akong masarap ito?
Meron ako.
Sigurado ako.
Tulungan mo ako!
Ito ay... Pero pareho sila!
Ay, ngayon, tingnan natin kung paano ko ito makikain. At ilalagay ang oras. Gaano katagal ang aabutin ko?
Oh, gusto ko rin ang gum na ito, kaibigan. May ideya ako.
Sa tingin ko, napakalinaw nito.
Makinig ka. Mas maraming gum? Uy, tingnan mo. Ano? Saan? Ano ang nandyan? Wala akong makita. Hindi ko ito maintindihan.
Ay, kalimutan mo na.
Ano ang nakita mo doon?
Wala na.
Huwag na lang. Sige, tara na. Ang pagkain ng buong rolyo ng chewing gum ay hindi problema para sa akin. Ako ang pinakamahusay sa pagkain ng matatamis. Oh, ang pangit! Maasim na lasa! May mali sa bubble gum ko. Bakit ito maasim?
Mag-ingat sa Hindi pa ito tapos.
Nakakatakot!
Mag-ingat sa pagkahulog.
Oh, hindi!
Mag-ingat sa pagkahulog.
Alam ko na kung paano kita matutulungan ngayon. Puputulin ko ang lahat ng sobrang bahagi. Tingnan mo, magpanggap tayong walang nangyaring ganito. Oh, sobrang maasim niyan. Oh, at naubos na ang oras? Tara na.
Sa oras na ito, ako ang mauuna. Ano yon? Ang kakaibang candy. Mukha itong bote na may pacifier. Subukan ko nga. Sana masarap ito. Tignan natin. Gusto ko itong lollipop. Ano ang nasa loob? Tignan nga natin. Wow, asul na pulbos. Tingnan natin kung ano mangyayari kung
Isawsaw ang lollipulbos? Gusto ko ng mas maraming pulbos sa lollipop. Magaling siya. Mukhang maganda.
Mukhang gumana ito. Ayos. Ano ang lasa nito?
Ang sarap at ang saya para akong baby, sobrang astig.
Isang tasa ng tsa. Maaari mong isipin na minamaliit ko ang sarili ko.
Ang galing! Oh, para sa...
Kalokohan, sigurado akong gagaling ako.
Mama, may kakaibang bagay.
Teka, ano ito? Sana masarap ito. Subukan natin.
Ilagay natin ito sa bibig.
Ito ay likidong candy. Sarap! Mayroon ding isang pakete ng sumasabog na kristal. Astig! Gustong-gusto ko sila. Ang astig nilang tingnan sa dila. Paano kaya kung pagsamahin natin sila? Subukan natin. Isang matamis na pagsaludo sa bibig ko. Ang astig! Oh, anong problema? Sa tingin ko ay sapat na ito. Sandali, pero ang weird naman yan. Sandali, kakaibang lollipop ito. Ano? Saan napunta ang lollipop ko? Oh, ibalik mo. Lahat ng bata ay mahilig sa matamis kung hindi mo alam.
Siguradong magiging maganda ito ngayon?
Isang buong balde ng gummies. Gustong-gusto ko sila. Ngayon, subukan natin ang isang piraso. Tingnan natin. Ang sarap nito. Hintay. Halay chusoisandan. Tingnan mo. At sa balik kailan isa-isang kainin ng mga gummy. Pwede mong kainin lahat ng marmalades na mahuli mo. Kita mo? Isa akong tunay na propesyonal, kaya mahuhuli ko ang lahat.
Masarap!
Ang sarap! Paano naman ako? Likidong candy? Wow! Gustong-gusto ko ito. Susubukan ko ng kaunti. Pisilin natin ito. And it's why, masarap. Ayoko kainin ito buong araw. Masarap. Paano kung ako ay...
Maaari mo bang mamiss ito?
Sandali. Sa tingin ko may naisip ako. Perpekto. Tingnan natin. Hey, Suzy, pagsamahin natin ang ating mga candy. Mapapalasa ito ng mas masarap sa ganitong paraan. Ibubuhos ko ang likidong candy sa ibabaw ng gummies. At ngayon, tingnan natin ang meron tayo. Hindi tayo pwedeng mawalan ng kutsara, tama? Kaya pupulutin ko ito sa susunod. Tingnan natin. Ay, sakto. Sanay na art.
Ang Sir Love you on County was parang hindi ko mapigilan kung gaano kasarap ito.
Magandang ideya iyon.
Ang sarap.
Tatlo.
Oh, mga gummies. Hoy, iwanan mo naman ako kahit isang piraso. Ang dami mo nang kinain. At ngayon naman ay ako na. Ang sarap. Tama ka ito.
Imposibleng tumigil. Sana nakain ko pa ang marami at wala nang natira.
Para sa iyo.
Gawin natin ito ng sama-sama ito.
Oras na. Wow. Blue cola.
Ang galing nun! At mayroon akong paboritong mga donut. Hooray! Ang sarap tingnan. Susubukan ko ang isa.
Sabihin mong ah.
Oh, ang sarap!
Gusto ko ng donuts. Ano pa ang mas hihigit?
Ang sarap. Ano, huwag mong hadlangan ang pag-enjoy ko sa mga donut ko. Mas mabuti pang uminom ka na lang ng Coke mo.
Sa akin, inumin mo ang paborito kong cola.
Subukan natin ito. Oh, gustong-gusto ko to ng sobra. Nako, kaya ko itong inumin buong araw.
Tatlo? At hindi ito sapat para sa akin. Hintay mo. Nauuhaw ako. Pwede ko bang matikman ang Coke mo? Pakiusap? Hindi. Oh, huwag na lang magtanong.
Kainin mo ang pagkain mo!
Hindi ko ipagbibigayan. At upang mapaabot pa ang saya ko, iinom ako gamit ang straw at mag-i-enjoy. At alagaan mo ang mga donut mo. Ang astig! Akala ba hindi ako makakahanap ng paraan para tikman ang Coke mo? Isang ideya. Hindi mo man lang mapapansin na umiinom din ako ng Coke mo. Simulan na natin ang plano ko. At tama ka, napakasarap nito. Astig!
Sandali. Ano ito? Saan patungo ang tubong ito?
Saan galing? Ah, kaya pala ikaw lahat. Magpakalma ka muna. Gusto ko lang subukan. Oh, tuturuan kita ngayon ng leksyon. Gagawan kita ng bagong makeup. Sa palagay ko, mas maganda ito.
Ang astig nito! Hey, oras na para kumain! Wow, ang sarap!
Nagustuhan mo ba ang hamon na ito? Kung gayon, mag-subscribe ka na?
Mag-subscribe at siguraduhin mag-iwan ng like. I-comment sa ibaba kung ano ang pinakagusto mo sa video na ito. At magkikita tayo muli. Paalam mga kaibigan!